Ayan mga kaibigan, masaya na naman si Ate J B. Dinumog na naman yung ating tindahan. Thank you so much God. Ang daming customers ngayon. Tingnan nyo sana all. Masaya talaga kaibigan. Kaya sana subukan nyo talaga ang negosyong ipapakita ko. Okay. Ayan, katulad ng mga nagawa ko ng video, dear friends, napakagandang sourceofincome po nito. At hindi naman talaga malaki yung puhunan. Ayan, tingnan nyo si Francis. O, di ba? Busy-busy siya kaibigan. Marami kasi nagpapaxerox ng kanilang mga I Ds. Nag, uh, papa, nag-print rin po kami, no? Yan, may printingbusiness. Sarado po yung aming uh, Pesonet Cafe ngayon kasi yung mga bata nasa school. May klase nga po pala, no? Ayan. So mamaya, mga lunchtime, mapupuno na naman ito. As of now, kaibigan, ang mga customers natin na nasa labas ay nagpapaxerox po. O, di ba? Ang dami nila mga kaibigan, kaya masaya ako. So, ano pang hinihintay nyo, dear friends? Try nyo rin po ang ganitong business, no? Printing, xerox business. Uh, less than, meron mga printer na ten thousand lang, merong less than uh, ten thousand, meron din twenty thousand na printer. Depende na po sa klase mga kaibigan. Tingnan nyo, no? Kaya po maraming nagpapaxerox kasi yung tindahan ni Ate J B ay malapit lang sa school. Tingnan nyo, this is the school po. That's the high school department and that's the elementary. Ayan, at then and at the front of the school, kaibigan, ay ang aming uh, barangay hall po. Salamat, Day! Tingnan. <laughs> Malayo ang pasak, uh, malayo pang bahay nila, pero nga mayroon tayong xerox business kaya napunta sila dito. O, di ba? Magandang negosyo po ito, dear friends, kaya sana subukan nyo po. Pangatlong ano, tatlo na po pala ang printer ni Ate J B. Magandang negosyo talaga, dear friends, kaya subukan nyo, no? Again, uh, mura lang po. May printer na ten thousand, may less than ten thousand, meron din twenty thousand pesos. Nasa sa inyo na po, no? Kung anong <laughs> gusto nyo na printer, xerox copier. O, di ba? Yung I D po, pag colored, size po.
Ipo na, ana ana ana, start gyapon ni.
Back to back na yun. Colored. Pag uh, black and white po ay, ay five pesos lang. Tingnan yung ginagawa ni ano, Francis. Yan po ay colored. Colored po ay six pesos. Tingnan nyo ha. O, di ba? Ayan, umanda na yung ating uh, uh, xerox machine. Xerox also printing machine. Ayan. Ayan. So, isa lang ginagamit natin J B kasi yung <laughs> dalawa nasira. Pero worth it naman kaibigan, no? Hindi naman ako lugi kasi seven years ata nagamit ko yung isa. Tingnan nyo kaibigan. Yan po, dahil uh, colored po, six pesos po yan dalawa. Pag black and white, five pesos lang po, o, di ba? Again, uh, mga kaibigan ha, subukan nyo po ang negosyong ito. Napakaganda talaga, no? Ayan. Madali nyo pong uh, mababawi yung puhunan nyo. Ito yung uh, Kita namin sa printer, yung iba, yan, kinuha na ni Francis yung mga bills. Coins na lang ang natira. May lalagyan pa talaga para dyan, kaibigan, no? Para ma-check natin yung flow ng ating negosyo, kung kumikita ba talaga. And thank you so much, God, kumikita talaga kasi nga malapit lang yung aking tindahan, yung bahay namin sa school. Kaibigan, kahit pa hindi malapit sa school yung bahay nyo, pwede pa rin naman po kayo magkaroon ng printing xerox business. Kasi naman kailangan po ito lalo na ng mga students. Yan, yung mga students natin, may assignment, may projects, di ba? Kailangan nila mag-pa-print. Uh, Ayan, so tingnan nyo, di ba? So maganda talaga, ready na rin yung ating mga, ah, sorry, <laughs> maalikabok na kaya nilagyan ko ng plastic, ha? Tatlong klase yung ating bond paper na ginagamit sa papiprint. Ito ay short, which is ubos na yung short. Yan, short kaibigan. And then meron din tayong A four. Sa mga students kaibigan, A four talaga ang size na hinahanap nila. At ito yung bond paper natin uh, na long kaibigan. So, but most of the time, ang hinahanap talaga ng ating mga clients, especially mga students, ay A four po na size. O, tingnan nyo, di ba? Thomas! Soloday. Thomas, ay nangita ni mo! Soloday, pasok sa labas. And may naghanap kay Thomas kaibigan. Meron tayong visitor. Lingkod lang, day. Anta, yan mga kaibigan. Lingkod lang sa day, ha? Yan mga kaibigan. Again ha, subukan nyo po kaibigan ang negosyong ito, di ba? Ang daming tao kanina kaibigan. At yan, may pupunta pa mamaya. <laughs> Minsan whole day their friends. Pero pinakagusto ko talaga ni Ate J B yung may magpapa-print sa uh, because of their thesis. Ayun mga kaibigan, no, mahalaga taga, talaga yung mga college students. Ayan, minsan po mapupuno dito. Actually, nagawan ko na ng video around like many months back. Punong-puno po dito ng mga students naghihintay ng kanilang pinapaprint. Ayan. Pero ngayon kasi nga may klase, sarado tayo. Uh, yung nagpapaprint, nasa labas lang po sila. Ayan. So again ha, kaibigan, subukan niyo po ang negosyong ito. Napakaganda po, no? Ayan. Dapat, uh, one tip pala, no? Epson. Bacon naman. <laughs> Epson, kaibigan. Tatlong printers ko po ay Epson. Gusto ko talagang Epson. Matagal masira. Yung isa, kaibigan, umabot siya ng seven years bago <laughs> nasira. Ayan. So, thank you so much, God. Maganda talagang negosyo ito, kaibigan. Kaya sana, subukan niyo po.